Tayo. Pwede bang pakitignan yung katabi? Hanggang limang tao pakitapik, pakisabi, may dumating na, may darating pang biyaya sa iyo ang Diyos. At maganda pong araw ito, panghawakan natin yung pangako ng Diyos na kung ano man yung pinagdadaanan mo, walang imposible sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Sabi po sa Lucas one thirty-five, sapagkat walang hindi makapangyayari sa Diyos. Trivia lamang po. Ah, ang pinakamataas daw po na bundok ay matatagpuan natin sa boundary po ng China at ng Nepal, na kung tawagin natin ay Mount Everest. Ito po ay nagtataglay ng twenty-nine thousand thirty-two feet. Ang pinakamataas daw po na building sa buong mundo ay matatagpuan po natin uh, sa Pilipinas, na kung tawagin natin ay Mount Hyatt Hotel, na nagtataglay ng eight hundred twenty feet. Ang pinakamataas daw po na puno ay matatagpuan naman daw po natin sa California. Ito po ay nagtataglay ng two hundred eighty-six feet. At ang pinakamataas na tao na naitala sa kasaysayan ng Biblia ay pangalan ay Goliath na nagtataglay ng nine foot nine. Ito po yung pinakamaganda. Ang pinakamalalim po na dagat ay matatagpuan po natin sa West Pacific ng Philippines na kung tawagin natin ay Marianas Trench. Ito po ay nagtataglay ng thirty-six thousand zero thirty-seven feet. Ano po yung gusto ipaalala sa atin ng Panginoon? Sabi daw po, kahit ilubog mo daw po yung pinakamataas na building, isama mo yung pinakamataas na bundok, isama mo yung pinakamataas na puno, ipatong mo yung pinakamataas na tao, at ipatong mo lahat ng problema mo, lahat yan ay kayang ilubog doon sa pinakamalalim na dagat. Kapatid, ito yung gustong paalala sa iyo ng Diyos. Ano man yung pinagdadaanan mo, gaano man kataas yung gusto mong akyatin, o yung mga tao na gustong sumira at lumaglag sa iyo, kapatid, lahat yan ay kayang ilubog sa karagatan at awa ng Panginoon. Huminto tayo sandali. Baka may kapatid ka dito, kasamahan sa trabaho na nanghihingi ng panalangin. This time, ito yung pinakamagandang regalo na ibibigay mo sa kanya. Sabi mo, Lord, nais ko pong ipanalangin ang aking kapwa. Let us pray in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Dakilang Ama, sambahin, dakilain at luwalhatiin ka sa oras na to. Panginoon, patawarin po kami sa aming mga pagkukulang, sa aming mga pagkakasala, mga, mga kasalanang nagawa at kasalanang hindi ginawa. Panginoon, anuman po yung prayer ng aking kapatid sa oras na to, hinihiling po namin, ipagkaloob po ito sa kanya upang nang sa ganon, patuloy at patuloy siyang magpuri, sumamba at dumakila sa matamis mong pangalan ni Jesus. Sinusuko na po namin ang lahat ng ito sa matamis na pangalan ni Jesus ay Panginoon. Amen. In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen.